Hello guys! So for today's video, pag-uusapan natin ang topic na, so bakit nga ba ayaw ako ng aking mga biyanan guys para sa kanilang anak noon?
Oh no!
Ayan, so sasagutin ko yan for today's video. So hello, hello muna to tita please. Say hello muna to titas. Say hello. Jeje to them.
N
Jeje. Ah, hello.
No.
Ah, flying kiss.
Ma.
Ah, akmarde. Gusha. Ooh. <laughs> Why you're so cute? So, so Gulu, there's a question.
I am.
Can you answer? Then I'll just explain. Uh, she, she asking why, what's what's the reason of parents why didn't uh, they don't like me before for you? So, huh, before.
Before, uh, only two reasons like uh, you can't earn here and you you don't have family here.
Mm. Mm. And I'm small. In my physical appearance, they don't. <laughs> Tell me the truth if there's something like that.
I'm telling the truth, the, nothing like that. You, you want me to lie, then I will lie. What you want?
That's all, are you sure?
Those only two issues they have.
Ayan. So, yun guys, no, narinig yung sabi ni Mister May dalawang rason lang sila kung bakit hindi nila ako gusto para sa anak nila noon. So, una daw, dahil hindi nga ako able to earn dito, hindi ako makakahanap ng any kind of uh, trabaho na pwedeng makatulong sa asawa ko. Dahil nga aware naman kayo guys, dito sa India, hindi siya yung open country na basta-basta ka na lang uh, pagka nakaasawa ka, ay pwede kang magtrabaho. Dito guys, hindi kasi. Kailangan mo ng O C I and dapat marunong ka sa lingwahe nila. Tsaka syempre, yung uh, educational ano mo, background mo. Eh ako naman, hindi naman ako nakatapos ng mataas na level guys. As in, hindi naman talaga ako nakatapos ng uh, magandang profession.
No, no.
So wala talaga akong pwedeng trabaho dito guys, kundi housewife.
V.
Ayan. So yun yung isang rason nila. Pangalawa daw ay malayo ako sa pamilya ko. I mean, wala akong pamilya dito sa India. So dito kasi sa India guys, napaka-importante ang uh, may pamilya. Alam niyo, yung malapit yung pamilya. So just in case na magka-problema, andyan sila, ganyan, dadamayan ka. So malayo ako sa pamilya ko. So isa, isa, isa yun isa naging uh, reason nila at uh, worries nila. Ayan. Tsaka baka, kasi nabanggit sa akin ni Mister Non, baka daw hirap ako maka-adjust. Alam niyo yun, iba kasi yung kultura nila sa kinali, kinalakihan ko, especially sa pagkain. Ayan. Pero nagwala ako naging problema sa mga nga food nila guys, tsaka sa tradition ni wala, nila, wala akong naging problema. So yun, yun, yun daw yung mga rason ng uh, mga biyanan ko guys, kung bakit naging against sila sa relasyon namin. Pero at the end of the day, uh, kami yung nagwagi. Ayan. <laughs> So nagwagi yung aming pagmamahalan. Naglaban ako ng asawa ko hanggang sa uh, napapayag nga niya ang aking mga in-laws na magpakasal kami.
Sana all.
So that was twenty nineteen. Ayan. So hanggang sa na, na mas na-feel ko yung acceptance nila guys nung may anak na kami. Ayan, nung nabigyan ko na sila ng apo, nabigyan na namin sila ng apo. Especially uh, baby boy, no? So napaka-importante kasi dito guys ang anak na lalaki. Ayan, so mas na-feel ko yung acceptance nila sa akin guys bilang uh, asawa ng kanilang anak. Ayan. <laughs> So ayan si Jess guys.
C C.
So nanonood lang siya, nasa tabi ko lang siya.
Ayan. So, yun yung sagot ko kay Sis Ellie. Ayan. So, Sis Ellie, uh, ang nag- nag-ask nun. So, ipopost ko dyan yung kanyang question. So, uh, pwede nyong bisitahin yung kanyang page, guys. Uh, Filipina Indian couple din sila from Punjab. Ayan. So, pwede nyong i-visit yung page nila kung gusto nyo. At suportahan din sila, ano. Ayan. Para may mapanood kayong uh, iba rin. <laughs> Ayan. Ano. So, iba rin. So, I think wala pa silang baby. Hindi ko alam kung ilang taon na sila kasal. Ayan. So, yun lamang guys yung sagot ni Mister. So, tinanong ko si Mister kung in my appearance, wala ba sila naging problema dahil sa height ko. Ah, hindi naman ako din kagandahan, no? So, tinanong ko si Mister, wala naman daw silang ah, nasabing ganun na hindi sa physical appearance ko, wala naman daw silang naging problema. So, yun lang yung dalawang uh, main reason nila kung bakit hindi nila ako agad-agad natanggap. So, that's all our, that's, that's our uh, vlog for today, guys. Thank you for watching. Bye-bye. Say bye-bye na mahal.
Ba.
Bye, titas. Bye, titas first.
Baba.
Bye, titas first.
Baba.
Bye. Look at the camera.
Ba.
Uh, flying kiss.
Ma.
Uh, galit ka pa, galit? Uh, so, bye, guys!